Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So, today is Saturday. Saturday is weekend. So, dito lang tayo makabawi sa mga sales natin, no? Kasi kahit naman sa anong mga tindahan, so ang weekend talaga yung mga bisibisihan natin. Meron na ba kayong naisip, guys, na ibenta nyo ngayong parating na Pasko at saka bagong taon? So, think twice natin, no? So, palagi nating iniisip, ano bang i-additional ibenta ko sa ating tindahan? Ano bang i-additional benta ko para naman maaliw yung mga bata, yung mga mata sa mga bata, di ba? So, pero ako, bago pa lang is nag-isip na ako nito. So, alam niyo ba kung ano bang binili ko? Nakabili ako ng ito. Chocolates. Coins chocolates. So, nagbili na ako hanggat maaga pa kasi alam ko naman na yung actual-actual na is maubusan na. Experience ko kasi last year is naubusan ako ng mga coins chocolate. So, ang dami pang naghanap kasi alam nyo naman, yung bagong taon, marami tayong mga ilalagay sa ating mga mesa. Kailangan talaga natin ng coins chocolates, di ba? So, hanggat maaga pa, bumili na ako.
So, ilan ba talaga yung laman nito? Kasi sabi ni tendera, may 365 pieces daw ito. Pero gusto kong i-actual na bilang para naman ma-sure natin kung ilan ba talaga. 'Di ba? Kasi nabili ko ito ng 700 pesos ang isang pack at kailangan na ma-actual natin pagbilang para sa cost natin, magkano yung ibenta natin ito at hindi tayo malulugi, di ba? Kasi hindi naman pwede na kung anong sabi ni sales lady is yun na tayo magbibase. So, kailangan talaga natin ng actual-actual lang. So, para malaman natin kung ilan ba talaga yung laman nito. So, bilangin ko muna ito guys at ipakita ko rin sa inyo. Meron pala din akong ipakita sa inyo. At meron din pala tayong mga reindeer headbands guys. So, ito ay binebenta ko ito ng 40 pesos kasi maganda naman itong klase na ito at mabenta. Pang additional costume ng mga bata, di ba? Pang Christmas party. Kailangan talaga natin mag-isip na kung ano bang i-additional paninda natin sa kung anong season na meron tayo ngayon. So, yun lang muna guys for today's video. Thank you, bye-bye!